Nakilala ka sa di inaasahang pagkakataon. Noong mga panahong mundo ko'y tila wala sa ayon. Di inaasahan na isang tulad mo ang siyang pwedeng ibigay ng panahon. Ako ba ay nananaginip? O baka ito'y isa namang kathang-isip? Para kasing isang imposibleng panaginip na kay tagal ko ng panalangin. Nakakatuwa lang isipin na sa sobrang bilis ng panahon, puso ko'y tila iyong inahon. Akala ko kasi dati, di na siya sasang-ayon. Dahil ito'y sobrang sinubok ng panahon. Pero bakit ako iyong nabighani sa iyong mga titig na tila nakakabighani? Di ko alam kung bakit ako sa'yo'y nawiwili. Sa mga atensyon at pag-aalala na inaalay, puso ko ay unti-unti na namang naisaayos. Alam mo ba, parang ikaw ang siyang sagot sa dalangin. Inakay mo ang tulad kong tila nawala ng tiwala. Dinala ang puso na muling manampalataya at muling kumapit sa kanya na may buong pagtitiwala. Kung ito ay isang panandalian na saya na sa huli, masasaktan at mawawala na naman ng tiwala. Sana habang maaga ay iyo lamang ipagpapaubaya. Dahil nanunumbalik ang takot na muli namang magpalaya. Sana, sana kung dumating man ang oras na sa isa't isa tayo ay mawalan ng oras, mawalan man ng saya at mawalan ng gana, maglaho man ang pag-ibig na ating binuo, mawalan man ng interes at tuluyang gumuho, sana'y ating balikan ang mga masasayang alaala. Alaala na minsan tayo'y mangangarap ng magkasama. Panghawakan sana ang mga pangakong binitawan, sapagkat sa aking pagtanda, ikaw ang nais makasama. Gabay at pag-aaruga mo ang nais kong madama, sapagkat ikaw ng huling aking tinatangi, at sana'y laging tatandaan na mahal kita palagi.